Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay isang mahalagang parte ng ating buhay na magandang balik-balikan, ang pagpapanibago at pagbabalik tanaw sa ating binyag. Babasahin ko muna ang mula sa sulat ni Prophet ni Ezekiel. Wiwisikan ko kayo ng tubig na dalisay upang kayo'y luminis. Aalisin ko rin ang naging mantsa ninyo dahil sa inyong mga Diyos-Diyosan. Bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu. Ang masuway ninyong puso ay gagawin kong masunurin. Bibigyan ko kayo ng aking espiritu upang makalakad kayo ayon sa aking mga tuntunin at masunod ninyo ng mabuti ang aking mga utos. Ititira ko kayo sa lupaing ibinigay ko sa inyong mga ninuno. Kayo ay magiging bayan ko at ako ang inyong Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Munting pagninilay, magandang balik-balikan ang ating binyag. Napakahalaga nito sa buhay ng tao. Lahat naman siguro sa atin ay dumaan sa binyag, no? Hindi lang ito isang papel na kailangan sa school o kailangan sa mga papeles, kundi ang binyag ang simula ng ating pananampalataya. Kahit maliit pa tayo noong tayo'y bininyagan, kaya magandang balikan at pagnilayan muli ang bigay ng Espiritu sa atin. Ngayon kasi ay ipinagdiriwang ang pagbinyag sa ating Panginoon. Kaya naisip ko rin na magandang muling balikan ang ating binyag. Ito ay paglalahad ng ating pananampalataya na tayo ay sumusunod sa ating Panginoon. Maraming simbolo ang binyag na sa araw-araw ay nakikita natin. Halimbawa, ang tubig. Ang tubig ay nagbibigay ng kapag tayo'y nauuhaw, ito ay nagpupuno sa ating uhaw. Ang tubig din ang nagbibigay dalisay sa ating kaluluwa at sa ating pagkatao. Kaya ang binyag ang <clears throat> nagbibigay ng dalisay na paalaala sa atin na ang Diyos ay dalisay na nagmamahal sa atin. Gayon din ang ilaw, ang kandila. Ang kandila ay simbolo ng Espiritu Santo. Tuwing nagsisindi tayo ng kandila, it reminds us na the Spirit is always with us. Hindi lang nagtitiri, kundi ang Espiritu ng Diyos ay nasa atin na. Yan ang biyaya ng binyag sa atin nung tayo'y bininyagan. At yun din ang chrism, ang langis, ito din yung sagisag ng Espiritu Santo. So maraming mga simbolo ng binyag ang napakahalaga. Kaya ang papel natin ay pasalamatan ang ating mga parents at mga ninong at ninang dahil sila ang gumabay sa atin sa binyag. Sana'y ang mga ninong at ninang natin ay naandyan pa at gumagabay sa atin. Sana'y ang binyag natin ay Hindi lamang papel, kundi ito ay simula ng ating kalinisan, ang simula ng pagdating ng Espiritu sa ating buhay at pagiging miyembro ng simbahan ng Diyos, anuman ang ating pinaniniwalaan. So ito po muna si Kuya Nanding at nagbabahagi ng kaunting pagninilay sa araw na ito. God bless po sa ating lahat.